Siya na ba, Lord? Minsan masakit na tanong. Paano mo nga ba malalaman kung siya na ba ang God's will mo, aka God's best? Sa panahon ngayon kung saan umuulan ng mga hugot lines, mga taong bitter, at mga pusong takot masaktan, paano nga ba natin malalaman kung nasa tama na ang ating desisyon? Kailangan muna nating malaman na lahat ng nangyayari sa ating buhay ay alam ng Diyos at planado niya. Ibig sabihin, lahat ng sakit na naramdaman mo sa nakaraan, kahit yung pag-iyak mo ngayon, dahil feeling mo pinapaasa ka niya. Lahat yan ay may rason kung bakit nangyayari. For I know the plans I have for you, says the Lord. They are plans for good and not for disaster, to give you a future and a hope. Jeremiah 29, chapter 11. Believe me or not, may plano ang Diyos hanggang sa bawat episode ng love life mo. Concerned siya sa nararamdaman mo at naririnig niya ang bawat panalangin mo na, "Lord, bakit ang tagal?" Plano ng Lord na bigyan ka ng magandang love life. Pero huwag ka na umasa. Hindi niya ibibigay sa'yo si James Reid at hindi niya rin planong magustuhan ka ni Liza Soberano. Lahat ng magandang plano sa'yo ng Panginoon ay siyempre para sa kaniyang kaluwalhatian. So, ang pinapangarap mong love life, dapat may layuning magbigay glory sa Lord. By this my Father is glorified, that you bear much fruit and so prove to be my disciples. John 15:8. Question: Kung magiging kami ba ni, insert name, mas mapapalapit ba ako sa Panginoon? Hinding, hindi ka bibigyan ng Panginoon ng someone na hahatak sa iyo palayo sa pagsunod sa Panginoon at lalong-lalo hindi ka bibigyan ng partner na papatay sa puso mo sa gawain. Kung nagkarelasyon ka man pero mas napalayo ka sa Panginoon, dun mo malalamang hindi siya galing sa kalangitan. Dahil wala sa plano ng Diyos na mag-backslide ka o mapalayo ka sa Kanya. Feeling mo God's will na dahil angelic face at tindig makalangit? Mag-ingat ka, baka fallen angel yan. Huwag ipilit ang sarili mong gusto. Huwag mong ibaba ang standards mo dahil ang tagal kang ipag-pray ng pinag-pray mo. Alam ng Diyos ang mga bagay na hinahayaan niyang mangyari sa iyong buhay, kahit ang mga bagay na hindi mo alam kung bakit nangyayari. Ang mga Kristiyanong tumatanggap ng kung sino na lang, yun ang mga tipong basta Kristiyano, sasagutin ko. Sila yung mga tipong wala ng pananampalatayang bibigyan sila ng God's best. Mga wala ng pag-asa. Don't team up with those who are unbelievers. How can righteousness be a partner with wickedness? How can light live with darkness? 2 Corinthians 6:14. Maraming Kristiyano, dahil wala na daw makitang potential God's best sa loob ng kapatiran, ay nagtatangkang tumanggap na lang ng mga hindi Kristiyanong manliligaw or manligaw na lang kahit non-Christian.
Kung mahal mo ang Panginoon, hindi mo ito gagawin. Kung importante sa iyo ang paglago at pag-ibig sa gawain, hindi ka makikipamatok sa hindi mananampalataya. Kung may magandang plano sa love life mo ang Diyos, Jeremiah 29:11, may maganda ring plano ang kaaway upang bumagsak ang buhay Christian mo. At ito ang mamuhay ka kasama ng kadiliman. 2 Corinthians 7:14. Ang isang Kristiyanong lumalago sa kaniyang pag-ibig sa Panginoon ay mas nagiging malinaw sa kaniya ang tipo ng tao na gusto ng Panginoon para sa kaniya. So paano na nga ba? Simple lang. Take delight in the Lord, and He will give you your heart's desires. Psalms 37:4. Delight or satisfaction, yung galak na pagsunod. Ang Kristiyanong namumuhay ng may galak at pagsusunod sa Panginoon ay kaniyang pinagpapala. Nasa pagsunod ang susi. Maraming Christian ang hindi pinagpapala dahil hindi sila sumusunod at wala silang galak sa Panginoon. Puro angal kung bakit wala pa yung God's best nila, pero hindi naman sila marunong maglingkod sa Panginoon. Nagtataka bakit wala pang nanliligaw sa kanya na Christian. Pero pag tiningnan mo naman ang Christian life, eh mas masahol pa sa hindi mananampalataya. The more we enjoy the Lord, the more we can experience His best. That includes our love life. Kahit yung the best na inaasahan natin. Hindi mo kailangan si Papa Jack, Dr. Love, o sinumang Poncio Pilatong magsasabing, sundin mo ang puso mo. Si Lord ang sundin mo. Siya ang magbibigay kay, insert name here sa'yo. Sa dinami-dami ng potential, hope to be, sana siya na lang Lord, na mga Kristiyano sa paligid mo. Paano mo malalamang siya na? Kristiyanong tunay. Walang-wala sa plano ng Lord na magkaroon ka ng partner na hindi mananampalataya. Kaya, tigilan mo na yung plano mong sharean muna siya, tapos ligawan siya at isama siya sa church nyo. Sakit ng ulo ang hinahanap mo. Huwag mong ibaba ang standards mo dahil lang sa pogi siya. Huwag ka rin tumanggap ng manliligaw na hindi mananampalataya. Huwag kang pa-fall. Huwag ipilit ang mali. May magandang plano sa'yo ang Lord. Huwag mong sirain yon dahil lang nakipamatok ka sa hindi mananampalataya. Sayang ang feelings kung ibibigay mo lang sa maling tao. Precious yan. Hindi yan nabibili sa sari-sari store at madaling i-refill. Pag nagmahal ka sa maling tao, masakit. Dahil kapag wala sa plano ng Lord, will end up sa disaster. Laging masasaktan ka sa huli. May kinalaman yan sa puso mo sa Panginoon. The more you seek God, the more God will reveal you the best person He has in store for you. Hindi ka bibigyan ng Lord ng partner na papatay sa puso mo sa Lord, unless galing sa kaaway yan. Mahal ko ang Panginoon, kaya mahal ko rin ang gawain. Hinding-hindi ko kayang ipagpalit ang gawain ng Panginoon para lang sa mga panlupang bagay.
Yan ang laman ng aking puso. Kung ang pinag-pray mo na partner sa buhay ay walang puso sa paglilingkod gaya ng burden ngayon, do you think yun ang God's will para sa iyo?
I don't think so.
Importante sa Panginoon ang anak niyang nagbibigay lugod sa kanya. Sa pagpili pa lang ng partner ay doon na makikita kung ano ang mas importante sa iyo, ang Lord or ang love mo. Kung ang burden mo ay maglingkod sa Lord, bibigyan ka niya ng taong magiging inspirasyon mo para mas maglingkod pa. Tipo ng tao na kapag nadi-discourage ka na, siya yung bubugbog sa'yo ng Bible verses para maging on fire ka ulit. Yung tipo ng babae na magre-remind sa'yo bakit ka naglilingkod sa Lord. Yung partner na lumalago din sa Lord dahil parehas kayo ng puso. Paano ko nalaman na siya na? Bumalik ako sa tanong, ano ba ang gusto ng Lord sa buhay ko? Dahil deep in my heart, inalam ko kung ano ang mas importante sa akin. Importante sa buhay ko ang paglilingkod ko sa Panginoon. Kaya nakita ko na siya ang the best person na makakasama ko sa buhay. Outward appearance didn't matter.
What made me love her more is her love for the church. And that made me tell myself, she's the one.
Ang taong magiging kasabay ko sa paglago. Ang taong kasabay kong maglilingkod. Ang taong mahal na mahal ang Panginoon. The best love life He has for us is the kind of relationship that is being strengthened by our love for the Lord.